Hello guys! Game two. So ngayon po tayo po ay isang Hanabi ulit. Hanabi tayo with Helcurt bilang ating core, Zilong, Minotaur at Vexana. Sa kalaban naman natin ang isa sa mga favorite combo, the, Mi, the Mia Alucard. Hindi ko alam kung bakit combo yun. Uranus, uh, Franco, and the Nana. So medyo alanganin, daming C C. Pero sige, try natin. So let's go into the game.
Welcome to Mobile Legends!
So kung napansin nyo, unlike any,
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
unlike sa ibang Hanabi, uh, hindi ako naka-shield.
Unity is strength! Hellfire enlightens Higanbana.
Naka ano ko, naka-inspire. Kung napapansin nyo. Kasi bakit, di tinitake advantage ko yung multi-hits ni Hanabi sa minions tsaka sa, kala sa kalaban para sa ganun, maraming, maraming lifesteal.
Burn and bloom. Face the power of the scarlet.
Aggressive ka eh. Dito rito. Uy. Kala ko kung sino yung nag, nag-flame shot.
赤 影の力。
Ah, galing na. Hindi naman yan nalapit. So kung nakita nyo kanina sa clash, naging malaking factor na nakapag-inspire tayo during the clash. Kaya na, napaback natin yung isa. Yan, kung nakita nyo kaninang earlier laro ko, medyo ano tayo, galit tayo sa Mia ngayon.
I'm not fixated on winning. Not anymore. Just let go!
Yung Helcurt natin nasa lane natin, so hindi natin sasama sa... Oops.
私に加護を。 Surrender!
Ah, ano yun? Nagdilim siya pero hindi siya, hindi para umakataran, para ito. Para bum, para mag-back. Ang galing niya. Yung Helcurt natin nakaabang na.
I always remember my enemies.
Okay. Tumayo tayo dun. Uwi. Pinauwi ko na yung pinauwi ko na yung makulit na Hanabi. So attack spell build po ang gamit ko sa Hanabi. So that will be the Corrosion Scythe, yung anti, anti-tank na blood, blood sword, at saka yung ating tawag dito, Golden Staff.
Superb control!
Hindi pa pupunta dun yung ano. Hindi pa pupunta dun yung Frankie. Ayun na, yung Frankie nasa kabilang lane.
Fear. It drowns you in the dark river of your mind.
Ang kulit no, ako pa mismo yung sumilip sa bush.
Lusting for power makes them weak.
Ganyan kasi ako dati, ano, tank, tank user din kasi ako. Nagiging automatic sa kata ako sumilip sa bush. Nanalo sa turtle fight yung ating Helcurt.
私に加護を。
Ano yan? Bato lang siya ng bato ng ano, no? Bato lang siya ng bato ng kanyang pang C C pero hindi naman siya nagsi-C C.
You win some, you lose some.
Sige, hook mo yung Minotaur.
Now I understand.
Ulti yan sa harapan niya. Tatlo na sila dito, pahingin tulong. Tinatlo na sila kami.
Control.
Sige, kainin niyo yan dyan. Kainin niyo. Kainin niyo yan. Kaya kala nyo. Kala nyo. Kala nyo ah. Nabatuhan ng Higanbana. Bigla, bago end ano pa, nagdabog pa yung aming baka. Kawawa.
Face the power of a Scarlet.
Konti na lang, magkakano na tayo. Ka-golden staff na tayo. Ay, sorry po, core. Yan, pag nakita niyo yung inyong core nag, nag, ano, wag niyo nang sabayan.
私に加護を。
Sayang, kala ko i-, i-, malalak ko yung ano, Higanbana. Kaya kung oras hindi nakakaalam, yung sinasabi ko Higanbana yung ulti ni Hanabi. Uy, huwag, huwag kang aggressive, kuya, sir.
私、Just killing spree.
Sir. Kuya, sir, huwag kang aggressive, kuya, sir. Ayan. Nadali ko sila, kuya, sir.
That's all you can do.
Medyo magandang posisyon natin ngayon. Medyo nakabawi tayo sa mga sa kalokohan ng Hanabi kanina. Ay, ng ano, Miya kanina sa unang laban. So tayo po, focus lang sa gold push lang muna. Hindi natin, hindi tayo obligado mag-ano doon. Sumali dyan.
Pedal
Try natin itong tore din.
Dazzling, but dangerous.
Diretso na tayo sa Demon Hunter Sword at all goods na. nine six ang score. Pero nakapwesto, nakapwesto na sila agad doon sa door, sa turtle.
We forge ahead together, like two parallel lines.
Nalanganin. Conceal pala yung ano. Ako kasi pag nag-Minotaur ko, favor. Maganda din kasi pang-alalay sa clash yung ano, yung heal niya, heal seconds niya.
An enemy has been slain. Ally has been slain.
Mia. Mia. Di ka dito, baby girl. Halata mo talaga nagtatank ako dati. Nagche-check ng bush, umiikot. Di naman talaga manggagangbang. Hindi man talaga mang mapipick up.
The moon is my best companion.
Makumpleto na yung triple build natin. So magiging defensive build na nagsusunod.
Surrender!
Eh, eh. Tutumba na ako lang mag-isa. Patay tayo pareho, Mia. Yun ang delikado. <laughs> Nagsilip. Sumilip, napatay. At least may nakuha tayo isa. May, may, ano, may kasama tayong napunta sa hukay.
Launch attack!
Mapupush yata itong tore natin ng, ay hindi. Wala ka pala Mia. Napatay ko yung Mia kaya hindi naman niya maano.
今夜は 月 が綺麗ね。
Hindi naman niya kayang i, ano, i-burst ng, hindi naman kaya ng, ng Franco i-burst yung tore natin. So, so far maganda yung nangyayari sa taas. Wala nang tore. At the same time, na napupugo yung Ura-, Uranus kahit ma-, nandun lagi yung Frank, yung ano, nandun lagi yung kanilang tank dun sa kabila. Magtutulungan. So napapansin niyo hindi ako masyadong tumutulong. So hindi kasi hindi, <laughs> hindi mo kailangan.
I always remember my enemies.
Kaya naman nila. So hindi mo ako masyadong tumutulong pa.
There's much I've learned from them.
So, ang gulo mo, ang gulo mo, ang gulo mo, ang gulo mo. Okay, tumba na. Ang gulo mo. Ano ka lang naman. Isa ka lang maliit na S E. Kamprangko ka.
赤影の力。
Ay, hindi ko kaya makipagsabayan. Wala. Mahina.
I won't
Pala kaya yung Alucard. Hindi pa rin kaya yung Alucard with. Mag-ano mo siguro muna ako. Magtawag dito. Mag-Halberg, magsisi Halberg muna ako para ano, para makabala, makaano ako.
Higanbana knows what I deserve.
Ayan, si Albert na tayo para makabawi ta-, bawi-bawi tayo sa ano. Yung Miya, hindi, medyo hindi tactical yung Miya kasi dapat sana na-push niya na yung baba kung sakasakali.
I will not succumb to nightmares.
Mahilig sila sa clashing.
Control!
Kaya ba tayo? Ayan.
Our turret has been destroyed. 私に加護を。 Our turret is under attack.
Hindi ko pupuntahan yan. Kaso ako pupuntahan. Clear ko lang tong lane ko.
The shore is never as far away as it seems.
Wait lang. Ang tigas ng ulo ng Hanabi, no? Hindi sumasama sa clash. Wait lang, yun na ako. Wait lang.
Slower, steadier.
Wait lang mga guys.
Lusting for power makes them weak.
Tamad-tamad tayo sa Lord. Mas pa tayo ng bantay.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Huwag ka mo mo pagpapalin ng retro.
Ally has slain Lord.
Papalin ng retro. Wait lang yun.
In the name of a scarlet.
Uy. Superb tanking, superb damage. Yan yung mga nakakatawa sa bagong patch ngayon. Yung mga lumalabas sa superb tanking, superb damage. Nakakaano siya? Nakakagana siya ng ano. Nakakagana siya pag ano. Dinire-diretso yun. Nakakagana siyang tignan pag ano. Example, ikaw yung tank, nirecognize na nag-tank ka ng maayos, ikaw yung damage dealer, nag-deal ka ng damage ng maayos. Maganda siya pa, maganda siya tignan.
Dazzling, but dangerous.
Very good yung very good yung idea na yan ni Moonton para hindi naman nauumay. Example, may mga cancer. Pero pag nakikita mo, may nag-superb tank ka pala, superb damage ka pala, great control. Yan. Hindi ka ma-, mada-, hindi, medyo bawas siya ng umay sa mga, mga cancer, sa mga nag, nagwawala ng walang, walang dahilan doon sa mga lanes nila.
今 夜は月の
So, hindi nila sinamahan yung Lord. Very good. Pero so far, hindi naman na kailangan. Yung Franco na mamamatay sa Lord. Yung Franco papatay ng Lord.
Hero din kaya yan. Nakakalakas yung damage niya.
You don't need to reach the pinnacle to bloom, Hanabi.
So ngayon, ito na. Nakikita nyo naman, sumasali na ako sa, kasama na ako sa ating, sa ano, sumasama na ako sa clashing. Pero mukhang hindi sa magka-clash.
Fear. It drowns you in the dark river of your mind.
Pwes tayo ng maayos, mga guys.
I'm not fixated on winning.
Uy, bawal kayo pumunta ko saan saan.
Not anymore.
Good. Nag-clear lane. Yung Alucard, mahanap ng paraan dun.
Our turret has been
Ay, lima sila dito. Ay, apat na pala. Napush na pala yung baba. Oh my God. Wait lang, sama ako. Wait lang, sama ako. Kaso sama nga ako mamatay. Pero kailan naman, nakuha naman yung ano, bago isa pa. Kunin mo na yun. Para maganda. Hmm, tanggal kunat sa inyo. Hindi na tinuloy. Patay. Patay ang Uranus. Susunod ka na. Pa susunod ka na, sir. Susunod ka, sir. Patay. A double kill. Maniac sana yun kung tuloy-tuloy. O yan, ito po. Ito na, ano, Helcurt, pang ano mo, pang triple kill mo. Ay, wala na. Namatay na.
I will not succumb to nightmares.
Ano ba namang Helcurt to? Binil tinalikuran lang ng tinalikuran. Sayang yung buhay sana dapat yun. Pero anyway, call niya yun. Pupunta na nila yung Helcurt. Okay pa yung plano ko. Bahala niyo. Patayin niyo yung Alucard yan. Ako ang magsisimula dito.
We forge ahead together, like two parallel lines.
Magsisimula dito. Kung mag-alala ako magsisimula nito. Hindi ako ma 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 mapapatay.
The moon's my best companion.
Hindi lang ako mapapatay. Ako, dep. Rekta dep.
You should learn to be humble.
Dep na, dep sa wala na. Sama tayo sa Lord. Sama tayo sa Lord.
You win some, you lose some.
Yung Mia, mami, andito na.
Now I understand. Guilt is so sweet.
Hindi mo na. Ano Naman. Nandiyan na. Uy.
Legendary!
Bastos. Nag-heal sa, sa kalaban.
私に加護を。
Minions lang tayo, minions. Bumabanda naman yung ano natin.
私に加護を。赤影の力。
Tignan natin yung mga gunting. Ay, palabas pala yung ano.
彼岸花が
Nakalabas pala yung yung shield ni ano. Tumatiming lang yung timing base kasi din ng Helcurt. Hindi makapasok yung Helcurt. Ayan. Nagbalagbag. Patay. Ang kukunat lang talaga ng mga ducks. Uranus ba naman sa papa? Double, pero the double kill. Super tanking. Yung mga gusto ko. Super tank. Hintayin niyo muna. Huwag niyo muna patalunin. Huwag niyo muna tapusin. Hintayin niyo ako. three seconds, three seconds na. Hintayin niyo ako. Hintayin niyo ako. Sabay ako sa picture.
今夜は月が綺麗ね。
Sama niyo ako sa picture. Wait lang, sama niyo ako sa picture. Ayun, namatay yung Helcurt. Patay. Patay ka diyan. Nasama sa Helcurt.
Burn and bloom.
Yung Zilong, okay na, nandiyan na. Uy, yung tank natin, guys. Wala na siya.
I always remember my enemies. There's much I've learned from them.
Ay, ano muna na kayo. Freeze. Wala kaming main damage. Sige, nagpo. Ay, putik. Kinain ng sistema.
Won't get lost.
Sorry po. Masyadong naging aggressive ang kuya mo. Hala, baliktad pa nga. Uy, guys, yung ano. Helcurt. Putik, balik na baliktad pa nga. So, ayan guys, nabaliktad pa nga. Ayos din. Pero yun lang guys. Salamat po sa pagsama niyo po sa akin. Dalawang talo in two, in two consecutive. So, yun lang muna. <laughs> Salamat. Bye-bye. Grabe talaga yung ginawa ng Helcurt. Hindi man lang pumunta.